Good day mga kalapatids. So ngayong araw nga ay magpapaligo tayo ng mga warriors natin, no? Dahil nga gumanda na yung panahon, dapat Lunes talaga yung pagpapaligo natin sa mga ibon natin, no? Pero dahil nga umulan ng umulan, so ngayong araw lang, ngayong araw ng Biyernes lang mga kalapatids ay uminit. So itong ibon natin yung papaliguan, yung ating isasali sa First Lap Derby, anim na piraso mga kalapatids. So gamit natin malatayon. Yan. So tag one hundred nga dito sa amin. Grabe, ang mahal mga kalapatids. <laughs> Pero ganun pa man, wala tayong magagawa. Ganun yung presyo nila mga kalapatids na. So ang bigay natin, no, isang takip at kalahati mga kalapatids. So isa't kalahating uh, sa takip na ginamit natin mga kalapatids. No? So yan. Pag nilagay nyo sa tubig, magpuputi yung tubigan mga kalapatids. Yan yung epekto ng malatayon. So ito nga mga kalapatids ay start na natin paliguan. So grabe lang talaga karaskal. Dandahan lang mga kalapatids para maiwasan natin yung mainom nila yung malatayon mga kalapatids. Pero sa akin, na-try ko naman na nakainom yung ibon ko, wala namang nangyari. Pero siguro pag marami, siguro mamamatay yung ating mga kalapati mga kalapatids na. So yung iba nga pala mga kalapatids, napaliguan ko na dyan. Dahil nga kala ko napindot ko yung video mga kalapatids, di pa pala. Hindi pa pala naka-on. <laughs> Kaya yan, tatlo na lang yung natitira nating pinapaliguan mga kalapatids, no? So ganyan lang, buka natin yung buntot para pumasok sa loob mga kalapatids at siguradong mabasa lahat. So ito na yung huli mga kalapatids na ibon mga kalapatids. So anim yung pinaliguan natin ngayong araw mga kalapatids. Kung mapapansin nyo ay sumiki, sumikat na yung araw mga kalapatids, no? Pagpasensyahan nyo na yung ating pagbo-voice over mga kalapatids, di tayo masyadong sanay. <laughs> Yun. So good luck sa lahat ng kasali. Uh, sa linggo na yung first lap derby natin mga kalapatids. Uh, mga ka-P F C O mga kalapatids. Good luck sa lahat at good luck sa atin mga kalapatids, no? Sana ay palarin tayo ngayong race mga kalapatids. So bibigay natin lahat ng best natin, no? So tapos yung kalapati na natin bahala mga kalapatids dahil nga sila yung lilipad. Basta sa atin yung ibigay natin yung mga needs nila, supplement mga kalapatids, uh, tamang pagpapakain mga kalapatids, slow fly, uh, toss mga kalapatids. So hindi na ako nagdagdag ng toss ngayon mga kalapatids, slow fly na lang. Siguro second lap na lang mga kalapatids. So ito na yung huli mga kalapatids. Yan. So nilagay natin sa double cage mga kalapatids. Sa labas natin nalagay para mabilis tumuyo sila mga kalapatids. Then pagkatapos matuyo nito mga kalapatids ay rekta low fly na mamayang hapon mga kalapatids, no? Yun. So anim na piraso. Yun. So good luck sa lahat mga kalapatids. Hanggang dito na lang. Bye.